Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. It's a very good day. At good day kasi may nagpahiram sa atin ng mahabang wire para magkaroon ng ilaw yung ating kubo.
Hindi masusuot ito kasi ang tibay nito.
Para makagamit tayo ng electric fan, para mapalayas natin yung mga lamok at niknik kapag natutulog at para makapag charge tayo ng cellphone.
No? Ganito kasi mahaba.
Ayan. Maraming maraming salamat doon sa kay Engineer Nelson na nagpahiram sa atin ng wire na ito. Napakalaking tulong nito sa atin. And kay Kapando na yung may-ari ng bahay na ating pansamantalang pagsasaksakan ng kuryente. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At sana ay umabot itong wire namin ito hanggang doon sa bahay kubo. Ayan. Kung makikita nyo, andito yung source ng kuryente namin. At ito naman yung kubo natin. Ipapakita ko sa inyo yung kubo. Andito lang yung kubo. Pagkalabas nitong kabakod, ayan na yung kubo. Oh. Ayan. Ayan mga ka-abroad yung ating kubo. Ayan. Hindi pa tayo ngayon makapagpa kabit ng kuryente kasi medyo low budget pa. Low budget yung ating farm. Pero pasasaan ba't magkakaroon din tayo ng budget para talagang makabitan na yan ng fix na kuryente. Ayan. So dito natin ipupwesto yan dito sa may manununsun ng nitong bakod ito. Ito yung bakod natin. Oh. Ayan. Ito yung bakod natin. Ayan.
Nandun yung pantabas mo? Ano nga, para tabas-tabasin natin pagdaan natin yan.
Ayan. So sana ay umabot ito. Tara, kukunin natin yung pantabas. Dito na tayo dadaan. Shortcutin natin. So, sana walang ahas. Ako na kukuha. Sama ka?
Pasan ka? Ikaw na kuha. Yung isang pantabas ha, yung kahoy ang hawakan. Yung pantabas na kahoy ang hawakan. Huwag yung bakal. Inunahan na tayo ng bata ni Patrick. So, ayan o, ayan yung ating lalagyan ng kuryente. Dito natin padadaanin sa bakod na ito para hindi makaistorbo sa pangangawit ng nyog, hindi mapatakan ng bunga ng nyog. Diyan lang sa mga, ayan, sa mga puno ng mga nakalagay sa kawad na yan. At ando naman yung ating dating kuprasan. Ayan. Ito yung ating dating kuprasan na kinuha na natin yung mga kahoy at yero. Kasi hindi naman natin nagagamit na to. Ayan. At dito rin mayroong mga pinaglunuhan ng Philippine Cobra. Ang dami dito mga pinaglunuhan ng Philippine Cobra. Sa hinala namin yung mga bato dyan, yung mga pagitan ng bato, eh dyan nakatira yung mga cobra sa ilalim. Hayaan lang muna natin. Saka na natin papakialaman yang mga cobra na yan. Saka natin na aayusin ko anong pwede natin gawin dyan sa kuprasa na yan. Ayan, mga ka-abroad, oh. <laughs> Konti na lang at cute na. De, dati ng cute yan, si Patrick, no? Konti na lang. At baka makaano na. Marating na kami doon sa dulo. Sana umabot itong ating wire na ito. So, hoping against hope na hindi tayo mabitin. At eto na nga mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, nagkaroon na tayo ng liwanag dito sa bahay. Meron na tayong kuryente, may power na. Ayan. Salamat pala sa ating mga, ayan o, okay na. Salamat pala sa ating mga donor. Yung nagmagandang loob sa atin magpahiram ng mahabang linya ng kuryente. Ayan o.
Okay. Okay na mga kabrod, oh. Okay na. Ayan oh. Ayos na ayos na. Ayan. Salamat kay Engineer Nelson na nagpahiram sa atin ng mahabang wire para makarating dito. Siguro mga ang inabot ng ating wire ay nasa mahigit na yan. Mga more or less 200 meters yung ating wire na ikinabit dyan. Yan, medyo maulan dito ngayon, maambon, tikatik. Yan yung ating wire. Ayan. Okay na. Muntik pang hindi umabot. Buti meron pa rin tayo sa bahay na mga lumang wire. At ating napagkabit-kabit, ayan, umabot naman. Sumakto na. Ayan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Maambon, maambon ngayon. So, maraming salamat. Inuulit ko, maraming salamat kay Engineer Nelson na nagpahiram sa atin ng mahabang wire at saka kay Kapando na nagpa-connect sa atin sa kanilang bahay para magkaroon tayo ng power dito sa ating bahay kubo. So, until next time po, maraming salamat sa panonood and maraming salamat ulit.